Bili nga po ice candy, dalawa.
Anong flavor, te? Mangga. Ayan, may bumili sa atin.
Pawis ang binuhos sa umaga.
Yun, grabe ang ulan ngayon, mga kaponsi. Ayan, oh. Grabe yung tulo. Hirap din pagka naulan. Konti lang nabili. Ramdam nyo ba yon sa mga nagtitindahan dyan? Ayan. Sa mga nakakaramdam nun, comment down below na lang.
Bili nga po ice candy, dalawa.
Anong flavor, te? Mangga. Ayan, may bumili sa atin. Ice candy. <laughs> Dalawang mangga. Yes. Yun, <laughs> tama-tama. Kasi malamig. Grabe tigas ng ice candy, mga kaponsi. Kikita nyo ba? Yan, oh. Dati kasi mga kaponsi, ang reklamo, ang hirap tumigas kasi mainit.
Ano to?
Pan square po, butterscotch.
Magkano yan?
10 te isa.
Dalawa.
Dalawa. Bali, 30, 50, no? 15 times 2 plus 20. 50. Thank you, te. Suklian na lang natin ng 50. Yun. Thank you so much.
Tapos 5 puto.
Limang puto. 5 piso, te. Bali, ano to, te? 4, 4, 5 pesos. Bayin ko na lang. Wala nang flavor eh. Yan na lang. Thank you. Maulan, maulan. Grabe lakas ng ulan. Ayan, no? Kitang kita. So yun, mga kaponsi. Tingnan natin kung ano meron dito. Grabe, no? Parang ang gulo-gulo. Basta talaga si Mrs. nag-endorse sa akin. Talagang magulo. <laughs> Wala naman tayo magagawa. Batas si Mrs. So, ayusin na lang natin. Tingnan natin to. Kita nyo mga kaponsi. Mga kaha ng yosi, wala na palang laman. Pero double check natin kasi baka mamaya. Ayun, di ba? May laman pa siya, tapos itatapon natin.
Ang galing!
Iba rin, kailangan nila yung kaha para lalagyanan ng hihingi. So, meron mga nangihinging mga kabataan, wag natin bibigyan. Mga kaponsi, sa mga nagtitindahan dyan, alam niyo na, baka kung saan saan gamitin lang. Okay? Sa mga bumibiling medyo may edad lang, bigay nyo. So, yan to. Tapon na natin to. Pero tingin muna tayo kung may tatapon pa tayo dito. Oh, may laman. Tulad nito, may mga laman, mga kaponsi. Itong yosi na to, ang napakalakas dito sa amin. Yan. May bibili yan. Ano yun? Ano yun?
Ano nga? Champion powder, tsaka
Champion powder.
shampoo Palmolive.
Shampoo Palmolive. Champion powder. Saan ba yun?
Ang galing! Ang galing!
Champion powder. Ah, ito, ito, ito. Isa.
Yun, champion powder. Sa isang Palmolive. Anong shampoo ba? Palmolive.
Palmolive.
Kahit anong kulay.
Oo.
Add natin 16 plus 7. 23.
Ha?
23.
Hindi, okay lang yan.
Baka bumula na yan kasi nababasa. Dos na lang sukli mo. 23 minus 25 ang binigay. So, dos. Magkakalkyo kayo mga kaponsi ha, para sigurado kayo. Yun, no? Post naman dyan para sa YouTube channel. Yan, ha. So, yan. Suki natin yan. Napaka-pogi. Yan. Naliligo siya sa ulan kasi di ba masarap naman talaga maligo sa ulan. Yan, ang lakas mga kaponsi, oh. Yung mga tira mga kaponsi, lagay nyo sa lalagyanan para hindi kayo malito. Ayan, oh. Tulad nito mga kaponsi, lagay natin to dito. Dapat may mga label yung mga lalagyanan nyo para yan, oh. Tulad niyan, di ba? Oops. Oops. Yan. O, di ba mga kaponsi, ganun. Yan, medyo may naayos naman tayo dito. Sana matuwa si Mrs. Sa nakita niya, naayos natin mga yosi dito. So yon mga kaponsi, sana may natutunan kayo na naman <laughs> dito sa panibago natin vlog. Last time na vlog ko kasi mainit, ngayon napakaulan. At sana mga kaponsi, suportahan nyo yung family vlog namin, yung channel namin, Sirfonztv, subscribe kayo.
Tulog ko'y laging hating gabi.
Like, comment, and subscribe. Kita-kits tayo sa next vlog.
Simot ang oras, hindi na ako natabi.
Peace!